Hello, hello everyone! Ang bonggang-bongga! So ngayon ako'y palabas at punta ako ng city sa ngayon. So yan, kaya naka-outfit na po tayo ngayon. OOTD check. Yan. Kasi gawa ng, kaya naka-short na tayo. Kasi mainit na po dito ngayon sa Jerusalem, Israel. Kita nyo naman ang init-init, everyone. So, di ba? Naghihintay lang ako na mag-green, everyone. Di ba? Narito ako sa may Ramban lang, everyone. So, yan, hintayin ko lang mag-green siya, everyone. 'Di ba? So, yan, nag-green na. So, tayo tatawid. Ang init nga ngayon, grabe. Hindi ko kinaya ng init. Tapos, naka-short pa ako at naka-t-shirt lang ako. Ng bonggang-bongga. So, pero ito, ano, yung fitted light yung sa akin suot at gawa ng dry fit. Gawa ng para sipsip talaga yung mga pawis, everyone. Diba? Ang init, nasa park na ako ngayon. Yun lang, everyone. Thank you so much.